Nasa first try talaga.
Mapagpalang gabi sa inyong lahat, mga kasyokoy. At ito, kararating lang namin dito sa area pagpapanaan natin. Yun at balik adventure na naman tayo. Medyo matagal-tagal yung hindi tayo nakalaot. Yun, shoutout nga pala sa mga silent viewers ko dyan. Yun at ma-dive na rin tayo. Abang-abang lang.
Yun. Unang tagpo natin. Surahan kaagad. Yun, sapul. Ayos, malalaki ang surahan dito or tapasan ang tawag. Maganda yung napunta na yung bahura. Mukhang may isda. Ito, dalagang bukid. Yun, ay sala! Nakailag. Ulitin natin. Yun, sapul. Yun, at nakuha natin. At ito, punong. Oh, mayroon pang solid. Yun, ay sala. Uy, nakatakas. Mayroon pang punong. Yun, sapul. Yun, balatan. Ayos, nakabalatan tayo. Malaki. Malaki na ito. Yun, hanap ulit tayo. Ito, punong. Sapul ka ngayon. Yun, gitik. Sentrong-sentro yung utak niya. At ito, dalagang bukid. Ayun, sapul na naman. Sunod-sunod ng isda natin. At ito, solid. Dalawa. Yun, ay, nakailag. Meron pa isa. Yun, sapul. Isa lang ang nakuha natin.
Ayun, talagbago, sa butas. Yun, tinamaan. Nasintro. Hindi nakagalaw. At ito pa, dalagang bukid. Oop, sumuot. Ayun, lumabas. Yun, sapul. Gitik. Yun, surahan. Yun, sapul. Namata. Yun mga kasyokoy, hindi ko na nabidyohan yung isang dalagang bukid. Pasuot na, kaya ito na lang surahan ang nabidyohan ko. At ito, kanuping. Yun, gitik. Kala ko gitik. Yun, balatan. Ay, 100 ang isang piraso ito, balatan. Itik, kung tawagin. Ayan. Pag napamali ka ng dampot dito, madikit sa kamay mo yan. Yang ibubuga na yan. Yan, yung maputi. Yan ang panlaban nila. Ayun, surahan. Sapul ka ngayon. Yun! Malalaki ang tapasan. At ito, tapasan na naman. Yun, gitik! Ang ganda ng tama niya. Hindi nakagalaw. At ito, tapasan na naman. Ayos, maganda itong bahurang ito, puro tapasan. Yun, gitik na naman. Ayos, gaganda ng mga tama. At ito, tapasan uli. Siguruhin natin. Yun, sapul. Ayos at malalapad yung tapasan. Sana marami pa dyan sa may parting unahan.
At yun, hanap ulit tayo. Nandun. Nasa may sayap, sa ilalim. Sapul ka ngayon. Ayun! Mukhang nasentro. Gitik nga. Ayos. At ito pa. Tapasan uli. Yun! At ito, alatan. Sapul ka. Yun! Uy, makakabunot pa yata. Ay, nakabunot nga. Nasaan na kaya yun? Uy, naron. Yun! Nakuha natin. Punit yung batok. At ito, alatan. Siya ito yung nalaking alatan. Yun, sapol. Pag ganito ang alatan na malapad, siya ito yung naralaki. Oops, yun naron. Dalagang bukid. Yun, at sapul, tinamaan natin. Nasaan pa kaya mga iba nito? Magpakita na kayo. Nasaan na kayo? Oops. Yun. Ano isda kaya yun? Uy, talagbago. At dito tayo. Ay, naron. Nasa ilalim. Kanuping. Yun, sapol. Mukhang nagitik. Siya nga, sintro. Gitik na gitik. At na ito pa. Uy, talagbago. Mukhang dalawa. Ay, dalawa nga. Nadubol ko yung dalawa.
Yon. Labahita. Siya ito yung labahita, bad. Ayun! Sentro yung tinik niya. Ayun, at hanap ulit tayo. Uy, na ito. Tapasan. Siya ito yung tapasan na bilog. Yun, gitik. Gaganda ng tama. Ay, lapu-lapo. Tirang. Yun, sapol. Tirang ito, lapu-lapo. Masarap sabawan. Yun, hanap ulit tayo mga kasyokoy. Ayun, kupa pa. Ayos, nakakupa pa na tayo. Kwartang linaw na ito. Ay, malaki na, mga 3 gramo na ito. Yun. Yun, at nakuha natin. Yun mga kasyokoy. Medyo matagal-tagal na yung dive natin, maahon na rin tayo. Yun mga kasyokoy. Siya ito yung isang baltaw natin. Tigi isang silo man tayo. Ayan, ayos man, nakakapambigas tayo dito. Ayan, magandang klaseng isdang na pana natin. Yung mga kasama ko, marami din. Isang silo din. Ayan, ilalagay na sa styrofoam. Sa lalagyan.
Wala dito, wala.
Good morning, good morning. So ito yung huli natin kagabi. Ayan, tinitimbang na. Pinipili na nila.
Tagod yan.
Ayan, pinipili na yung mga surahan or tapasan. Ayan.
Oo. Iyan, dala mo.
Binubukod-bukod na nila.
Antok pa yan si Kian daw. Full pa.
Tanggalin nga ang styrofoam. Ang pangalan, hindi makukuha.
Yun mga kasyokoy, 7 yung binta natin kagabi. 3,049. Yun, mga kapambigas na tayo. Yun, at hanggang sa susunod natin adventure, ang inyong lingkod, Kasyokoy Vlog.